Mga kati, mukhang may bagong exciting na kaganapan sa buhay nina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Pareho silang matagumpay sa kanilang mga career, pero alam nyo bang kamakailan lang? May malaking investment silang ginawa. Oo, bumili sila ng bahay. Pero teka, ano nga ba ang istorya sa likod ng napakalaking milestone na ito? Bakit ito mahalaga sa kanila? At ano ang ibig sabihin nito para sa kanilang future? Alamin natin yan ngayon. Unahin natin si Kathryn Bernardo. Matagal na niyang nababanggit sa mga interviews na isa sa kanyang pangarap ay ang magkaroon ng dream house para sa kanyang pamilya. Mula pa noong kasagsagan ng KathNiel Love Team, iniipon na niya ang kanyang kinita para dito. Noong twenty twenty-three, finally, natupad ang kanyang pangarap. Isang malamansyon na bahay ang ipinakita niya sa kanyang vlog, at kitang-kita ang eleganteng disenyo. Modern, minimalist, pero may warm at homey vibes. Ayon kay Kathryn, hindi lang ito basta bahay kundi simbolo ng kanyang pagsusumikap. Bata pa lang siya ay nagsimula na siyang magtrabaho sa industriya. At ngayon, hawak na niya ang isang dream home na bunga ng kanyang paghihirap. Pero hindi lang yan. Marami rin ang nakapansin na ang bahay niya ay hindi lang para sa kanya kundi para sa buong pamilya niya. Talagang family-oriented si Kathryn. Kaya naman ang kanyang ina na si Mommy Min ay malaking bahagi ng design at planning. Ang bahay ni Kathryn ay may modern tropical design, may malalawak na bintana para sa natural lighting, high ceilings, at eleganteng wood accents. May sariling gym, entertainment room, at isang napakagandang outdoor space. Ang isa sa pinakapaborito niyang bahagi ng bahay ay ang kanyang walk-in closet na punong-puno ng designer outfits at memorabilia mula sa kanyang showbiz career. Ngunit sa kabila ng pagiging dream house nito, aminado si Kathryn na dumaan siya sa maraming challenges sa pagpapatayo nito. Mula sa paghanap ng tamang architect, interior designer, at suppliers, hanggang sa budget planning, hindi ito naging madali. Ayon sa kanya, isa ito sa pinakamalalaking desisyon na kanyang ginawa. At proud siya dahil ito ay isang simbolo ng kanyang hard work at dedication. Pero alam nyo bang hindi lang si Kathryn ang bumili ng property kamakailan? May latest update rin tungkol kay Alden Richards. Si Alden Richards, isa sa pinaka-successful na aktor ng kanyang henerasyon, ay hindi rin nagpahuli pagdating sa investments. Kilala natin si Alden bilang isang napakabusilak ang puso pagdating sa kanyang pamilya. Alam nyo bang isa sa mga goals niya sa buhay ay mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya? At noong nakaraang taon, natupad niya ang isa sa pinakamalaking pangarap niya, isang bagong bahay.
Pero ang nakakagulat, hindi lang ito basta bahay. Ayon sa mga ulat, ang property na ito ay may modern at high-end na design na talagang akma sa isang big star tulad ni Alden. May malawak na garden, malaking pool, at isang entertainment area na perfect para sa relaxation. Hindi rin nakapagtataka dahil mahilig talaga si Alden sa mga properties. Ayon sa ilang insiders, ito na ang pangatlo o pang-apat niyang malaking investment sa real estate. Mas pinili ni Alden ang isang contemporary style home na may kombinasyon ng industrial at minimalist na aesthetics. Ang bahay niya ay may grand living room na may floor-to-ceiling windows, state-of-the-art kitchen, at isang basement area na may home theater at gaming lounge. May sarili rin siyang music room kung saan siya nagpa-practice ng kanyang mga performances. At ito pa, balita rin na si Alden mismo ang hands-on sa pagpapatayo at pagpaplano ng bahay na ito. Gusto niyang siguraduhin na ito ay hindi lang maganda kundi comfortable rin para sa kanyang pamilya. Talagang family man, hindi ba? Ngayon, narito ang malaking tanong na pumupukaw sa isipan ng marami, may koneksyon nga ba ang pagbili ng bahay nina Kathryn at Alden? May ilan kasing fans ang napansin na halos magkasabay ang pagbili nila ng property. Hindi maiwasan ng iba na isipin kung may deeper meaning ito. Alam naman natin na may matagal ng ugnayan sina Alden at Kathryn mula sa phenomenal success ng Hello, Love, Goodbye. Dahil dito, lumabas ang maraming haka-haka. Ang iba ay nag-aakalang baka ito na ang simula ng isang mas malalim pang partnership sa pagitan ng dalawa. May iba namang nagsasabing baka coincidence lang talaga. Ano sa tingin nyo? May hidden meaning ba ito o talagang timing lang? Dagdag pa dito, napansin ng ilang netizens na may ilang similarities ang aesthetics ng kanilang mga bahay. Pareho itong may modern touch. May malalawak na open spaces, at parehong may malaking outdoor area. Kahit pa sabihin nating magkaibang property ito, hindi maiiwasan ng fans na mag-isip ng kung ano-anong theories. Kung may isang bagay na mapupulot natin sa kwento ng bahay nina Alden at Kathryn, ito ay ang halaga ng tamang pag-i-invest sa kinabukasan. Sa showbiz, hindi laging guaranteed ang kasikatan at kita. Kaya naman ang mga matatalinong artista tulad nila ay iniisip ang pangmatagalang stability. Ang real estate ay isa sa pinakamagandang investment. At kitang-kita na parehong maingat sa kanilang financial decisions ang dalawa. Bukod dyan, ang pagbili ng bahay ay sumisimbolo rin ng maturity. Pareho nang nasa punto ng kanilang buhay sina Kathryn at Alden kung saan iniisip nila hindi lang ang kanilang careers kundi pati ang kanilang personal na kinabukasan. Nakakatuwa makita kung paano sila lumago mula sa pagiging mga teen idols hanggang sa pagiging independent at successful na individuals ngayon. Para magkaroon tayo ng mas malawak na perspective, ikumpara natin ang kanilang bagong bahay sa ilan pang celebrity homes. Halimbawa, ang bahay ni Vice Ganda ay kilala sa kanyang extravagant interior design.
Habang ang kay Heart Evangelista naman ay puno ng art pieces at luxury items. Samantalang sina Kathryn at Alden, mas pinili nila ang practical pero eleganteng designs na akma sa kanilang personalities. So, mga kati, ano sa tingin nyo ang kahulugan ng bagong bahay nina Alden at Kathryn? Investment lang ba ito o may mas malalim pang ibig sabihin? Ano ang inyong prediction sa kanilang future? I-share nyo ang inyong thoughts sa comments. Narito ang malaking tanong na pumupukaw sa isipan ng marami, may koneksyon nga ba ang pagbili ng bahay nina Kathryn at Alden? May ilan kasing fans ang napansin na halos magkasabay ang pagbili nila ng property. Hindi maiwasan ng iba na isipin kung may deeper meaning ito. Alam naman natin na may matagal ng ugnayan sina Alden at Kathryn mula sa phenomenal success ng Hello, Love, Goodbye. Dahil dito, lumabas ang maraming haka-haka. Ang iba ay nag-aakalang baka ito na ang simula ng isang mas malalim pang partnership sa pagitan ng dalawa. May iba namang nagsasabing baka coincidence lang talaga. Ano sa tingin nyo? May hidden meaning ba ito o talagang timing lang? Dagdag pa dito, napansin ng ilang netizens na may ilang similarities ang aesthetics ng kanilang mga bahay. Pareho itong may modern touch. May malalawak na open spaces, at parehong may malaking outdoor area. Kahit pa sabihin nating magkaibang property ito, hindi maiiwasan ng fans na mag-isip ng kung ano-anong theories. Huwag kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating latest chika. Salamat sa panonood, at kita-kits sa susunod na tea time.
Hi, I'm Philo, a very good girl.